Ayan guys, magluluto tayo ng kalderetang spare ribs. Ang ating sangkap ay buto-buto, spare ribs ng baboy, bawang, sibuyas, patatas, tsaka siling makopa. Then, liver spread. Uh, gagamit tayo ng Mama Sita's Kaldereta at ang tomato sauce. Tara guys, magluto na tayo. Ayan guys, maglalagay tayo ng mantika. Ay, hindi pa pala nakasindi ang kalan natin. Sorry. Ayan. Ayan guys, lalagyan natin siya ng mantika. Ayan. Painitin natin ng konti. And then, lalagyan natin ng bawang sibuyas. Gigisa tayo ng bawang sibuyas. Guys, nalagay ko na ang bawang. Medyo papulahin natin. Tapos, ang sibuyas. Tapos ng sibuyas. Guys, ito yung version ko ng kaldereta ha. Depende sa version ng iba kung ano yung gusto nila. Pero ako gusto ko, ah, uh, yan. Ito ang ating uh, spare ribs. Yan. Yan. Ay, sorry. Naang ko lang ako. Ah, yan. Gigisa ko. Yan. Tapos, ang pang-aalat ko is patis. Ang alat ko is patis. Ayan. Ayan guys. Tansyahin nyo na lang. Ako kasi, tinatansya ko na lang. Para ano, ayan. Lalasa na yan. Medyo parang isasangkutsan nyo lang ng konti. Tapos, ayan, sangkutsa. Ayan guys. one kilo ito na spare ribs.
Tapos, lalagay, lalagyan ko yan ng paminta, padurog. Yan. Ako kasi guys, gusto ko, eh, yan, gigisa ko siya, tapos saka ko siya pakukuluan para yung lasa ng lasa ng sabaw dumikit sa, may paminta na yan guys ha. Kasi yung iba, gusto nila pinakukuluan pa nila yung baboy, pero ako ayoko. Mas masarap kasi pagka ginisa mo rin ang ribs. Yan guys, takpan ko muna ha. Para ano, pakukuluin lang natin yan guys. Guys, tignan natin kung kumukulo na siya. Yan. Kumukulo na siya pero palalambutin pa natin yan. Para yung sabaw niya kumapit sa ribs para masarap. Medyo makakuko. Isang kulo pa lang naman kasi yan eh, kaya, kaya medyo matigas. Yan. Isang kulo pa lang yan. Tingnan natin kung malambot na siya. Guys, konting lambot pa. Para mas masarap kasi yung malambot. Ayan. Para medyo, ayan. Konti pa. At saka pababain lang natin ng konti ang sabaw. Pero, lalagyan ko na siya ng liver spread. Ay, ayaw bumaba. Ayan guys, naglagay ako ng liver spread para lumasa na siya. Ganyan ako magluto ng ano ha, kaldereta. Pero ewan ko sa iba kung anong gusto nilang ano luto. Ako kasi ganyan. Para lalasa na siya habang kumukulo, lumalasa na siya sa loob. Nangang, nanunuot na yung sarap. May buhok ng baboy. Guys, ang bango, sarap, guys. Yan, guys. Tapos natin lagyan ng liver spread. Lagyan natin siya ng kaldereta mix. Yan. Para lumalasa na siya kasi bababa naman ang sabaw niyan habang kumukulo. Yan. Lagay ko na lahat para masarap. Then, haluin ko ha. Yan.
Ayan guys. Ito lang natin. Tapos, sunod natin lalagay dyan, eh, yung mga gulay. Ayan. Ito, uh, patatas, tsaka bell pepper. Kaso wala akong uh, carrots at yung inutusan ko, tinamatamad bumili. Ayan guys. Kasi medyo malambot na yung ano. Yan, ang version ng aking kaldereta. Pang-ulam lang namin ito. For the day. Today lunch. Ayan guys. Maglalagay na tayo ng tomato sauce. Ayan. Lagyan na natin siya ng tomato sauce para lumalasa na. Malapit na itong mata, malapit na itong maluto guys. Ayan. Pero hindi ko ilalagay kasi masyadong maano yung tomato sauce natin, marami. Pakukuluin ko lang ng isang kulo yan. Tapos, pwede na tayo. Ready to serve na. Ang ating kalderetang spare ribs. Yan. Guys, kaya maraming sabaw yan. Pero dapat uh, medyo konti lang ang sabaw. Kasi mga kasama ko dito, eh, mahilig sa sarsa. Kaya ito, sarsa pa lang is ulam na. Guys, pag natikman nyo to, suwabe, sarap. Yan, sarsa pa lang yan is ulam, pwede nang ulamin. Yan.
Guys, tikman ko nga. Mmm, perfect. Sarap. Mm, sabaw pa lang is ulam na. Sarsa lang ah, sarsa pa lang yan ah. Ayan guys, sigurado pwede na ito serve. Ayan. Sarap niyan guys. Oh. Yan ang ating kalderetang spare ribs. Tara guys, kain na tayo niyan. Pwede na tayong kumain. Guys, kain na tayo. Ayan guys, luto na ang ating kalderetang spare ribs. Thank you for watching. Thank you, thank you guys.